Paano na kung sa customer ko yung motor mga boss, eh, mas lalong pulido yun kasi may bayad yun. Sa akin nga eh, walang bayad, eh, nakakatamad gawin pero pinupulido ko pa rin. Underglow mga boss, ayan, napakaganda. Nagpapalit ng kulay sa tuwing pumipreno at maraming modes to mga boss. Pwedeng steady at pwede ring breathing LED mga boss gamit ang ating led controller. Ayan mga boss, ready na tayo sa Pasko. Napakaganda at talagang pag nakita mo to sa actual at ay talagang mapapalingon ka talaga mga boss, ano? So gaganahan ka talagang lumabas para lang mag road trip mga boss. Ayan mga boss, humihinga ang ating LED. At sa tuwing pumipreno tayo ay napapalit ng kulay at humihinga pa rin siya. Pero dito sa harapan mga boss, itong violet niya mga boss, eh hindi niya siya nagpapalit mga boss. Combination siya ng pula at asul mga boss. So ayan, ganyan siya kaganda mga boss. Yan, humihinga mga boss, napakaganda niyan. So dito mga boss, ganito siya kapulido mga boss. Yan, LED na nilagay ko. Meron siyang adhesive, tapos nilagyan ko pa siya ng sakit dito sa dulo at naka-glue stick pa siya sa gilid mga boss. Dito siya sa sakit mga boss, kaya walang problema kung aalisin nyo siya dahil nakasakit lang. So hindi kayo mapapamura mga boss. Ayan mga boss, meron tayong terminals para sa ating switch. So kahit ilang beses ka mabaklas ng cover mga boss, eh walang problema kasi nakasakit lang. Dito sa bandang ilalim mga boss, ayan, naka-glue stick din yung kilid para kung sakaling matubigan siya ay hindi talaga bibigay yung ating tape mga boss. Ayan mga boss. Dito sa kabila, ayan, nakasakit din siya. Napakaganda ng kanyang pagkagawa mga boss. Dito sa kabila ring side, ayan, nakasakit siya. Dito sa harapan mga boss, ayan, pinagsama ko na yung pula at asul kaya nagiging violet mga boss. Ayan, malinis mga boss ang pagkagawa. Dito sa kanyang harness, ayan, malinis mga boss. Napakaraming wiring na mga boss, pero parang stock lang rin pa din yung kanyang wiring. So simulan natin mga boss. Dito, naka-fix mode tayo at meron tayong underglow. So steady muna siya mga boss. Subukan natin siyang ipreno mga boss at magiging pula siya.
Ayan. So matagal na ang setup na to mga boss, ano, nung araw pa gumagawa na ako ng ganito mga boss. Basic lang naman to mga boss, kapag marunong kayo sa relay, marami naman kayong kayang gawin mga boss. Lalaroin nyo lang yung relay. So dito mga boss, ito yung ating led controller mga boss. Ayan. Pwede nating baguhin yung ilaw natin, yung underglow. Pwedeng mabilis at pwedeng mabagal. At pwede rin siya na parang humihinga mga boss. So napakarami mga boss, depende na lang sa gusto nyo mga boss. So nilagay ko lang siya sa U-box para hindi mabasa ng tubig mga boss. So ayan mga boss, the best yan. Palagi ko yung ginagamit, yung humihinga na underglow mga boss. So pag preno mo, yan, humihinga pa rin siya. Sumasama rin yung violet sa harap. Humihinga din siya mga boss. Magkasama sila sa blue, sa red, at itong violet sa harap. Pero yung violet ay steady lang talaga na violet mga boss. Ayan. Kasi pinagsama ko na yung asol at pula kaya nagiging violet yan mga boss. Ayan mga boss, humihinga. Napakaganda mga boss. Lalo sa actual nyo makikita mga boss. Talagang mapapalingon talaga kayo mga boss. Yan yung ating led controller mga boss. Baguhin naman natin. Ayan mga boss, mabilis na blink. Napakaganda at napakaliwanag mga boss. Yan mga boss, yan yung steady lang mga boss. Napakaganda talaga mga boss. Idol, napakaganda. Mapapadalas yata yung paggala ko sa gabi nito mga boss. Kahit hindi ako palagala mga boss, pero talagang mapapagala ka talaga. Napakaganda talaga ng ilaw mga boss. Ayan mga boss. Meron pa siyang set up na ganyan.
So, bali ginawa ko to mga boss. So, natapos ko to ng siguro mga 5 oras ko yata natapos to mga boss. Napakatagal mga boss. Kasi malinis din kasi yung pagka-wiring mga boss. Kaya organize yung wirings, kaya medyo matagal rin natapos. At hindi rin basta-basta to nawa-wiring mga boss. Kasi sinasakit ko rin, sakit-sakit connection din ako mga boss, kaya talagang matagal mga boss. Kahit motor ko ginagawa ko mga boss ay pinupulido ko pa rin kahit syempre nakakatamad gumawa ng sariling motor kasi walang bayad. Pero pinupulido ko pa rin mga boss. So paano na kung sa customer ko yung motor mga boss, eh, mas lalong pulido yun kasi may bayad yun. Sa akin nga eh walang bayad, eh, nakakatamad gawin pero pinupulido ko pa rin. So ayun mga boss, napakaganda mga boss. Ano dyan, mag-subscribe naman kayo dyan mga boss para suportahan ito aking channel. At maraming salamat sa inyo mga boss. Ayan mga boss, napakaganda. Ayan mga boss, parang pang motor show nata to mga boss. Ayan ang ating signal light na pang malakasan mga boss. So, yun, napakaganda mga boss. Ayan yung the best sa kanya mga boss. Yung humihinga mga boss. So, kailangan nyo lang ng led controller dyan mga boss para sa kanyang pag-blink mga boss. So, hanggang dito na lang mga boss. Maraming salamat sa inyong panonood. At sana nag-enjoy kayo mga boss, ano. So, huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel mga boss. Maraming salamat sa inyong lahat sa inyong suporta mga boss. God bless sa inyong lahat.